Welcome ulit mga kasulit. So meron lang ako ditong video na i-discuss dito sa ating Sulit o Hindi Sulit channel. So nabasa nyo naman yung title nitong video na to, isang pekeng external hard drive mga kasulit. So ito siya. Yan. Isang Toshiba brand na external hard drive. So yung kanyang model is Canvio. Canvio ba? Basic. So yan. So napakarami ito at yung presyo nito ay just only 600 plus pesos sa Shopee. So it means mas mahal pa siya sa mga brand new 500 gig na real 2.5 hard drive na mabili mo sa Shopee or sa iba pang store. Kasi ito 2 terabyte daw at yung price 600 pesos. Parang it's good to be true mga kasulit. Pero talagang halatang-halatang peke ito. Sa box pa lang, yan, makikita nyo yung quality ng box at saka yung nakalagay na 2 terabytes, para lang siyang sticker. Yan, para lang siyang sticker. Bakit sticker? Kasi alam mo naman yung mga fake manufacturer doon sa China, gagawa sila ng isang box at buburahin nila yung tawag nila lalagyan ng anong capacity yung box. So yan. So lalagyan na lang nila ng sticker kahit bumili kayo ng mga iba't ibang capacity, iba lang yung nakalagay na sticker dito. Ganun din dito sa ilalim. So yan, oh, di nga maganda yung pagkakagawa ng mga letra. Yan, 2023 daw. So ano, buksan natin yung laman nito. I think binuksan ko na to kasi hindi ito sa akin. Binili ito ng aking tito na hindi ko naman <laughs> nabigyan ng advice na huwag bumili sa online ng mga murang hard drive. So ito, buksan natin. Ito yung laman niya. So yan. Pagbukas na pagbukas mo pa lang, meron ng pouch. Yung Toshiba, hard, Western Digital, tawag nito, Seagate, hindi sila nagbibigay ng pouch. Talagang yung marireceive mo lang dapat yung external hard drive at saka USB cord. So ito, merong pouch. So yan, may pouch na. Kapag yung item may pouch, talagang halatang peke yan. So yan, ito yung hard drive oh. Yan.
Made in the Philippines daw. Made in the Philippines daw. <laughs> Hindi yan made in the Philippines. Made in China lang yan. Then yung kasama, manual. Wala nang iba. So, ito rin. Peke rin to. Sabi daw, USB 3.0. Yan. Yung 3.0. Pero dito, 2.0 lang. Kasi, apat na pin, wala yung limang pin sa likod. Dapat nga, yung butas dun, oh. Apat yung butas dun. Walang yung 5 pin. Kasi yung original na USB 3.0, kaya ito, meron ako dito. Yan, 3.0. Meron limang pin sa may dulo. Yan. Tsaka, apat dito. Para kasi, yan, katulad dito. So, meron akong extension. So, meron limang pin. Yan, o, limang pin dito. Apat sa loob. Para yung pin dito sa pinakaloob, magdikit siya dito. So, yan yung USB 3.0. Yan. So, yung peke, yung connection lang niya, ay ito lang, yung 4 pin lang sa dulo. So, hindi didikit ito, wala itong pin. So, kapag nilagay, yun lang. Kasi yung pin na yan, nandito yan. Ito, dito yung 5. Ito kasi apat lang yung connection niyan dito. Kasi, pwede kang gumamit ng USB micro. Yan, USB kasi micro ito plus additional 5 pin lang. So, well, ito, ang hard drive. Peke ito kasi, ang gaan, kontra versus sa real na itong hard drive na enclosure. So, ito, meron ako dito. Yan. Oh, meron ang YouTube <laughs> video file ko dito. Yan. Seagate, 2 terabyte. 2 terabyte yan. Yung bigat niya, mas mabigat ito kaysa ito. So, try natin dito sa aking laptop para makita nyo kung anong lalabas sa mga details kapag inilagay ko, ay pinalsak ko ito dito sa laptop. So, okay. Yan. Tanggalin ko muna to. So, gamitin natin yung kanyang USB, fake USB 3.0 niya. Then, ano pa ba ako dito? Saban. Okay, mali pala. Nandito.
So, yan. Nakatanggal na. Tsaka na-detect na siya. Meron malalabas dito. Yan, lumabas oh. External hard drive. Naka-detect sa my hard drive. Labas ko. Close natin. At focus natin ha. Hindi ko yan tatanggalin. Ano ba to? Focus natin dito. Okay, nandito na tayo sa screen. Ganyan natin. So, yan. Open tayo ng Crystal Disk Info. Yan, Crystal Disk Info 8. Check nyo yung lalabas dito mga kazulit. So, yan. Tignan nyo. Hindi siya nadidetect ng Crystal Disk Info. Yan oh. Hindi siya nadidetect. Yung nadidetect lang niya yung SanDisk ko na 16 GB dito sa tawag ito sa aking PC. So, hindi siya nadidetect oh. Hindi siya nadidetect. Then, try natin yung disk manager. Oh, device. Sa device manager, try natin dito sa disk. Ayan oh, nandito siya oh. Generic USB device. Pero yung SanDisk ko nandito. Pero hindi siya nag-appear dito sa Crystal Disk Info. Then, open naman tayo ng disk management. Yan. Open nyo. Open ko. Naglo-loading pa. Oops. Full screen ko pa oh. And mukha yatang nahirapan siya na-detect. Ayun. Kung makita nyo, nandito yung 16 gig. Yan oh, 16. 14.9. At dito yung 1 terabyte, ay 2 terabyte. Yan oh. 2 terabyte. <laughs> Ba't ganon? Ayaw siya ma-detect sa tawag ito, Crystal Disk Info. So, ilalagay ko yung isang hard drive. Nasaan na ba yung USB yun? So, ito, ilalagay ko. So, iuurong ko lang para mapakita ko talaga sa inyo na ito. Okay lang yung mukhang ata na-remove eh. So, okay. Okay lang yan. Lagay ko na lang dito. At saka, i-move natin yung camera. Tsaka, plug in ko. Yan, umilaw. Tsaka, check natin. Yan na, na-detect siya doon. Nandito na siya sa, oh, meron ng mga kuan dito. Edited video ko. Then, sa disk management, ito lumabas siya, oh. So, yan, lumabas, oh. ST, 2000. So, it means, Seagate yan. Yan, lumabas, oh. Makita nyo, lumabas. Then, about sa disk management naman, ito, ay, ba yung CD-ROM?
Eto, yan, oh. Kasi meron ako dito yung Solid Drive at saka yung asa kong tawag ito, PH Local Extreme Sports ko na second channel ko. Yan, na-detect siya, oh. 1.8. Ito siya, oh, 1,863. Then yung isa, ano ba yan? 1,900. So yan, makikita nyo talagang kung makita naman natin sa Crystal Disk Info, hindi pa yan lalabas kasi i-reopen ko na lang. Reopen ko. And hintayin natin, minsan yan, lumabas na. Kung makikita nyo, yan, na-detect yung aking isang hard drive. Yan, oh, yung S2 2000. 2 terabyte yan, ha. Nasa good condition, meron na siyang RPM count, kung ilang cycle na to. So doon, dito pa lang sa Crystal Disk Info, hindi siya nakikita. So it means this one is fake. Fake yan. So, close ko muna to. And remove ko this. Tanggalin ko lang yung ito. Yung aking isa. Then, yan. So, okay. Ito yung idea ko dito. Para mapakita ko sa inyo na fake to. Habang, tawag ito, nakakonect yung hard drive sa PC. Bubuksan natin to. Tingnan niyo yung mangyayari dito. Meron lang akong saan ba dito? Ito na lang. Kaya ba? So ito. Yan nakakabit ha. Hindi ko yan tatanggalin ha. <laughs> Isang paluan lang oh. Hindi ko yan tatanggalin. Tingnan niyo yung laman. <laughs> Tingnan niyo yung laman. See? Isang USB stick lang dito. At saka meron pabigat. Yan, hindi ko yan tinanggal ha. Hindi ko yan tinanggal. Kasi kung gamitin ko ito, binuksan ko, sira talaga to. Kasi hindi ito pwedeng ma-vibrate or any kind na kapag naka-power. So yan. Yan ba yung 2 terabyte nila? So guys, yan. So tanggalin ko na lang to. So yan. Meron lang pabigat oh. FE metal. So, paano ba? Tanggalin natin. Ano ba to? Naka-glue. Naka-glue. Paano ko ba ito tatanggalin na hindi masisira? Okay.
Okay, ito, tingnan natin dito. Oops, hindi ka namang Kaya dapat ito, nire-report sa Shopee. Wait, tandaan na natin kasi maganda rin pa itong gamitin yung tawag nito, yung lalagyan. So, yan, oh. So, yan. Isa lang siyang USB 3.0 converted to USB A. Tsaka, alam mo yung nakalagay, oh. So, yan. Tatanggal ba natin? Medyo maganda yung pagkakalagay nila ng hot glue. Tanggalan ko lang muna. Kalikit pa dito. Tanggalan ng bata natin. Yan, oh. USB stick lang siya. So, try natin ilagay sa USB stick kung ganun pa rin yung kanyang resulta, mga kasulit. So, try natin. USB yan, ha? USB. Try natin kung gagana. Baka nasira ko rin. Well, so, yan. Meron pa ba ang slot? Ay, mali. So, yan. Pasok natin. Ayun, umilaw, oh. Then, ano ba? Crystal Disk Info pa rin tayo. Wala pa rin, oh. Yan, oh. Wala pa rin siya lumalabas. Then, try natin sa disk management. So, nandito pa rin siya, oh. 1 terabyte pa rin. <laughs> Yan. Tsaka sa device manager.
Disk, nandito pa rin siya, USB generic. So yan guys, mga kasulit. So talagang peke. Marami yan sa Shopee. Ipapakita ko sa inyo kasi napakarami yan. Napakarami yan. So angat ko muna itong kuan na to, yung na to, tsaka dito tayo sa isa kong PC. So yan, yan ito. Dami yan dito. Oh. Open natin yung yan. Ito yung kuan eh. Yan oh, 2 terabyte, 600 pesos lang. So ito yan oh. Yan. Dapat ito i-re-report eh. Yan oh, 2 terabyte oh, 700. 1 terabyte, 600. Sa price pa lang, talagang peke na yan. Kasi kung bibili ka ng real talaga na hard drive, so katulad nito, nag-search ako ng 1 terabyte 2.5 hard drive. Ito yung mga price oh. Yan. 500 to 600, pero depende yan sa capacity. So ito. Yung brand new nga eh, 79, brand new, Seagate. 500 lang yan ha, 500. How about sa 2 terabyte or 1 terabyte? Yan, 1.3. So yan yung real na presyo ng mga hard drive. So 1 terabyte lang yan ha. How about 2 terabyte na yan? Yun, mga second hand pa to. Yan. Sa price pa lang, hindi na to real. Kaya guys, wag kayong bibili. Dami yan dito yung sa kuwan, sa Shopee. Yan oh. Marami yan dito. Iba nga 9K na. Ito 7K. Meron pa ditong 2K. Ito yung original ata ito. So open natin. So ito yata yung original ata ito. Yeah, ito yung original. Kasi yung price pa lang ng 2 terabyte, itong Seagate. Tabi na lang ng color black. Yan oh, 4K. Seagate yan, Seagate brand. 2 terabyte, yung 1 terabyte, 3K. So guys, be aware na lang kung bibili kayo ng hard drive kasi kita nyo naman, ito yung laman. Ito yung laman niya sa loob at meron lang pabigat. So yan, maduda na kayo. Kung mas maganda, bili na lang kayo ng hard drive na second hand at bili na lang kayo ng tawag to enclosure. Kasi wala dito, meron ako dito rin i-review dito sa channel nitong tawag ito Alan 3.0. So yan. Bumili na lang kayo at saka pasag na lang. Huwag kayo bumili talaga nito kasi kung meron kayong mga important files, lalo na kung mga pang-business files ang ilalagay nyo dito, Sorry na lang. Burado lagat yan. Mawawala yan, mawawala yan. Hindi yan masisave. Kasi nagtry na ito yung tito ko, nag-transfer nila. Buti na lang hindi nila dinelete dun sa laptop. Tinransfer nila lahat ng files. Nagbinuksan ko. Ayaw na. Kasi ito I think parang 8 gig lang to or 16 gig. Yan oh. Yan. Di ko lang alam kung ano to. Kung ilang gig ba to. Kasi meron itong chip dito, minomodify lang nila na maging 1 terabyte. Ganon din dito dun sa nireview kong micro SD card na nabili ko. So, talagang maraming peke. So, be advised kapag nakita nyo 2 terabyte na 700 or below 1,000 o 1 terabyte na below 1,000 na external hard drive, talagang peke yan. It's good to be true. Sa price pa lang, guys. Bahala na maging mahal yung mabilin yung tawag ng external hard drive. Safe naman yung file nyo kasi kapag transfer nyo, talagang nandun pa yung file, hindi mabubura. Kasi ito, para lang tong kapag napuno na yung 16 gig, parang isa-cycle lang niya, sa cycle lang sa cycle. Kapag ma-open mo yung file, hindi mo na siya ma-open. So guys, be aware na lang kasi talagang dami dito. Kahit i-report ko yan o report nyo, hindi yan tatanggalin ng Shopee. Bakit? Kumikita rin yung Shopee dyan. Porsyento yan eh. Kapag kumita yan, yung mga seller na yan. So guys, dito na lang tatapos ang video. So, be vigilant na lang. Check na yung review. Hindi ko na pa nakita yung mga review to. I think meron itong mga review dun sa peke. So guys, thank you for watching. You can like, share, and subscribe to my channel para sa ating susunod na mga review and test video dito sa ating Sulit o Hindi Sulit channel. Babu!